Well, hindi ko pa tinatawag yung espiritu kasi alamin pa natin kung
Relax lang, te, relax.
Venit sponsa mete Deorum, aram actam asadam Adonai, sadak sidak sidum unum pasin Jesus, upang hindi makatago, makatakas, kung meron man namiminsala masamang espiritu o kulam barang. Ayan o, mas mahaba yung kaliwa, ano? Tapos mayroon pang pasmado to kasi
Iganyan mo. Straighten mo.
Straighten mo. Ito, pagpantay mo sa lifeline. Ayan, okay? Mas mahaba yung
Oo, sir. Mas mahaba yung kaliwa.
Exact pertinit egol um pinakuan ko. Pamakong espiritual. Kasi papako ko espiritu. Doon ko muna, Apo Santino, doon ko muna. Pang-detect, physical, pang-doktor, wala. Spiritual, bate, usog, balis, engkanto, elemento, demonyo, bad spirit, palipad angin, kulam, kapitbahay, malayo, bata, matanda, ayan, kamag-anak, kaibigan, kakilala, galit, inggit, sa kutis, trabaho. Ayan, sa kutis niya, tapos sa trabaho, ano? Barang.
Trabaho.
Sawiri, wala, okay. Close your eyes, focus lang sa ikatlong mata, ano? Manalig ka sa Diyos Ama, walang mangyayari sa'yo. Walang sakit sa puso, walang high blood. Wala po. Normal naman. Pikit lang, ano? Pikit. Sa kapangyarihan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo, kung sino ka mang gumagambala at nagpapasakit, nagbibigay ng mga kati-kati sa katawan ito, ay tinatawag kita sa ngalan ng Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat, pumarito at makipag-usap ka. Saan ka man naroon, Neveros de Adonai, Jehovah Elohim, sumakay at makipag-usap, makamatamiyak mikalarnam. Sundin mo ako't sukuan, pumasok ka sa katawan. Pasok, ano miminsala dito? Pasok. Santos Dios, Santos Fortis, Santos Mortalis. Ilismat, Emurim, Murum, Joklim, Pitat, Matat, Dominit, Misporam. Domini Sancti, Jehovah, Omnipotente, Deus. Nag-iba na. Maaari ba tanggalin mo ito? Ikaw na kumukulam dito? Tatanggalin mo na ito? Tatanggalin mo na ito? Tatanggalin? Sagot.
Okay, isang tanong, isang sagot. Tatanggalin mo, hindi? Oh, tatanungin kita, anong dahilan? Galit, inggit?
Inggit.
Bakit ka naiinggit sa taong ito? Anong pagkainggit mo?
Puti.
Ayun na, basa ko na ano. Tapos, ano pa? Ano pa? Yung kutis na kinainggitan mo yung kutis niya. Kaya sinisira mo. Sa trabaho, pera, talino. Ano ka, bata, matanda? Bata, matanda, kumukulam dito. Sumagot ka.
Matanda.
Kaibigan, kamag-anak, kakilala ka. Ha?
Kaibigan.
Kaibigan ka. Anong ginawa mo rito? Bakit nagkaroon ng kati-kati? May pinakain, pinainom, o dinadasalan mo, o nire-ritual mo, o palipad hangin?
Palipad hangin.
Ay, marunong, marunong ka sa palipad hangin. Tatanggalin mo ka ba kaya o papatay na lang kita sa katawan na yan? Ha?
Tatanggalin.
Sige, inuutusan kita sa ngalan ng Diyos Ama. Tanggalin mo ang dalawang, gamitin mo ang kamay na ito at tanggalin mo yung mga kati-kati sa katawan. Tanggal. Hindi ka makakatakas hanggang di ko sinasabi. Bilis! Yan, okay na. Sige, pagpag. Marami pa yan, linisin mo. Maaari bang ibigay mo sa akin yung halamang gamot na ipanggagamot nito? Anong halamang gamot, kaibigan? Ha? Anong halamang gamot? Gusto mong saksakin kita? Ako, ayaw kong gawin sa ito. Titignan ko lang kung anong dahilan mo. Pagkainggit mo, ubli mo bisinusin. Anong herbal? Sagot na. Babaw ko itong espada ko. Sige. Anong herbal? Anong dahon? Maniwala ka, tutumba ka sa kinaroroonan mo. Kurente. Anong dahon? Ibigay mo na. Anong dahon ipapaligo dito? Wala? Meron pala eh. Ilang piraso? Ilang piraso? Ilan? Ikaw nagbigay ng sakit dyan. Ikaw ang makakalunas dyan. Pag ako tatanggal sa mga sakit na nilagay mo dyan, papatay na lang kita. Hindi ko natanggal mo. Wala na? Ilang piraso? Talagang matigas ka. Ano? Sabihin mo sa akin, ilang piraso? Ilang pirasong dahon? Kahit ilan? Ha? Yun lang. Anong klaseng espiritu ka? Mangkukulam, mambabarang ka? Mangkukulam, mambabarang? Sagot! Ha?
Mangkukulam, mambabarang? Sagot! Ha? Bibilangan ng tatlo, papatayin kita. Maniwala ka. Mangkukulam, mambabarang ka?
Mambabarang.
Malakas ka nga. Anong gamit mo? Insekto? Mga insekto, manika, karayom, sinulid?
Insekto.
Mga insekto. May nilagay ka insekto rito? Umamin ka sa akin, ilan na pinatay mo?
Saan kita?
Ilan na pinatay mo? Ha?
Marami na.
Marami na. Papatay mo na ito. Kung hindi ko nagamot, kung hindi nagpatingin sa akin, papatay mo ito. Ha? Kailan mo papatayin? Sagot! Kailan mo papatayin? Panaksak! Kailan mo papatayin? Uunahan na kita, tignan mo. Kuryente sa utak. Kailan mo papatayin to?
Kaya.
Pag hindi niya na kaya, pag nanghihina na, doon mo na papatayin. Gusto mong unahan kita ngayon? Marami ka nang pinatay, ano? Ha? Eh, dapat ka na rin mamatay. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, ipagkaloob mo na mapuksa at mapatay ang mangkukulam to sa kanyang kinaroroonan sa ngalan ni Yahweh.
Mamaya ka lang sa akin.
Katapusan mo na. Kataas-taasang orasyon, pamatay sa mangkukulam sa kinaroroonan niya. Uunahan mo pa ito. Uunahan na kita. Patayin na kita. Patayin niyo ang mapaminsalang mangkukulam ito sa ngalan ni Yahweh. Ah! Mawala na. Dukutin ang mapapinsalang espiritu at itapon sa kailaliman ng impyerno. Santos Dios, Santos Fortis, Santos Mortalis, Miserere. Gising! Ano nangyari? Kanina nakipit ka, nakita mo si katlong mata mo? Yung kumulam sa'yo?
Madilim po.
Kilala mo eh, wala kang nakitang parang image ng itim na espiritu.
Agsubli na kita eh. Damdama.
Ay.
Subli ka, sikat.